Muna natin ito, guys. Yan, muna natin. Masyado siya mabrutal, guys. Kaya ayaw ko mag-ano ng ganito eh. Kasi bukod sa matrabaho na, guys, masakit pa sa mga balat. Talsikan dito, talsikan doon. Kakain ka ng masarap, pero paso mo sa katutak. Takpan natin para di magkalat. Magkakalat talaga siya, oh. Ito yung dalawang ulo ng bawang. Mas masarap po kasi siya pag marami siyang bawang. Yan na po ang ating anato. May anato kasi ito, guys. Pigain na natin ang yan. Lamasin na natin yung anato. May dalawang way po ito, guys. Pag gusto nyo sa mantika, pwede rin. Kung gusto nyo rin sa maligamgam na tubig, pwede rin. Ayan guys, mapulang mapula na ang ating anato. Ang gagamitin kong suka, coconut vinegar. Galing pa po ito ng Batangas. May nagbigay kay boss. Kailangan ng paminta, bawang. Bawang, bawang. Lagyan natin ng pamintang powder. At ang ating magic. Kunting asin. Bawal lang maalat eh. Kaya konti lang asin. Diba? Bawang. Gisa-gisahin muna natin. Para maglasa yung bawang doon sa ano. Sa Double Pwede na, guys. Ilagay natin ang ating anato. Kabain na, guys. Hayaan mo muna siya dyan. Mamaya natin ilalagay ang ating suka. Guys, tingnan niyo ang kulay, guys. Sarap, no? Wow. Meron na ito mamaya. Tapos, lagyan po natin ng vinegar. Ang ganda ng pagka-ferment ng vinegar. Lagyan natin ng mga dalawang kutsara. May dalawa palang sandok. Matapang kasi yung coconut vinegar natin. So, yun na, kung gusto niyo maasim, dagdagan niyo pa yung dalawang. Masarap kasi ito, guys, eh, pag maasim talaga. Ayan po, manap lang siyang kumulo ng kumulo dyan bago tayo mag-add ng tubig at palambutin natin yung ating meat. Nakakulo na po siya ng mga 2 minutes, 2-3 minutes. Lagyan na po natin ng tubig. At palambutin po natin ang ating meat. Masarap to, guys, kung nagmamantika siya. Kasi dito, alam naman, mahilig sa sauce.
Ayan na po siya, malapit na po lumambot ang ating adobo sa suka.
Luto na, guys, ang ating adobo sa suka. Lagyan natin ng slurry para lumambot.
Thank you po for watching, and please follow po me and give love to each other po tayo. Yan po yung tinatawag nilang adobo sa suka with anato oil.